Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. At dahil hindi na nga ako nakapagligpit kagabi, kaya naman eto, napakakalat nga ngayong umaga nitong bahay. Pero bago nga yan, nagpatugtog nga muna ako. Napakalakas lang din talaga ng sound nitong ginagamit ko na Bluetooth speaker with microphone. Kaya naman bihira ko na nga magamit itong D V D home theater namin. Yung pinatutugtog ko nga dito ay pang Christmas na para naman damang-dama na talaga yung Pasko. At as usual, nagligpit nga lang muna ako dyan ng mga kalat bago nga ako nagsimula magpupunas dito. At dahil December eight na nga kaya inayos ko naman tong calendar. Ang alikabok na nga rin itong mga remote kaya ayan pinagpupunasan ko na nga rin. At para nga pumasok na din yung swerte dito sa bahay, binuksan ko na nga itong pinto. Naku po, napakagulo nga nitong balot ng upuan kaya ayan inayos ko nga muna itong mga back cushion dahil aayusin ko naman itong balot. Alam nyo naman pagka may mga bata talaga hindi na maiiwasan yung mga ganitong bagay. Pinagpagan ko na nga rin dahil ang dami nga mumu ng biskwit at saka mga tinapay. Abay kahit nakailang beses na nga ako magsaway na wag dito kumain eh dito at dito pa rin talaga nila gustong kumain. Kaya naman no choice nga tayo kundi magpagpag na nga lang. After nga dun sa may sofa eh, dito naman yung sinunod ko sa may tukador at ang dami talagang kalat, nyos ko. Pero okay na nga rin yan, at least nagka-content nga ako ngayong araw. O diba, magliligpit ka lang, magwawalis, eh meron ka na nga kagad content. Mapapansin nyo yung carpet nga eh, nandito pa rin sa tabi ng tukador at hindi ko pa nga rin nalalabhan. Abay hanggang ngayon nga eh, hindi pa rin talaga ako sinisipag maglaba nun dahil hindi pa rin talaga maganda yung pakiramdam ko. At dito naman tayo lumipat sa may lamesa at ayan may mga nakasabit-sabit nga ng mga tuwalya at ang daming ng tasa at baso dito sa lamesa. Buti na nga lang din talaga at sinisipag nga ako kaninang umaga kaya naman natapos ko nga rin lahat ng gawain ko. So pagkatapos ko naman ligpitin lahat na nakakalat dito sa lamesa, eh pinunasan ko na nga rin to ng pamunas na meron ngang liquid dishwashing. Ganito nga yung gawin nyo para nga hindi mag-amoy malangsa yung mga lamesa nyo. Ang ganda lang din talaga ng ginagamit ko nga na plastic cover dito sa lamesa dahil napakakapal nga nun. At syempre kung gusto nyo nga rin nun ay ilalagay ko ang link sa may comment section. Grabe, parang kailan nga lang nung huli ako naglaba pero punong-puno na naman nga yung laundry basket ko dyan. Napansin ko na nga rin napakaalikabok na nga nitong Durabox namin kaya ayan pinagpupunasan ko na nga rin. At speaking nga dito sa mga Durabox namin eh abangan nyo nga at i-makeover nga natin to. Meron na nga akong na-order sa Shopee na pang makeover dyan kaya naman excited na nga rin ang Marcy Roxanne nyo. At nung maligpit ko na nga lahat ng kailangan kong ligpitin eh dito pa nga lang ako nagsimula magwalis. Inuna ko nga lang dito sa may ilalim ng upuan. Abay, ang dami ko nga rin nakuha dun sa may ilalim ng upuan. Meron ngang papel hanger at saka panali sa buhok. Winalis ko na nga din dito sa may ilalim ng Christmas tree at may mga alikabok na nga rin. May mga nalaglag na nga rin ng mga ilang artificial nga na snow. Paano yung mga bata nga eh ang hilig niyan sa may Christmas tree.
Iniipon-ipon ko nga lang dito sa may gitna yung mga nawalis ko at mamaya ko na nga dadaspanin para isahan na lang. O, diba? Ang dami ko rin talagang nawalis tapos nilinisan ko naman itong mop dahil magmamap naman ako ng sahig para nga masimot yung mga alikabok. Isa talaga to sa mga must-have nating mga nanay sa bahay dahil kailangan talaga natin ng mop para nga mas mapabilis na rin yung paglilinis natin ng sahig. Naku po, naalala ko nga dati nung wala pa akong mop, eh napapatagal talaga yung paglilinis ko. Isa talaga to sa mga perks of being a content creator na tulad namin. Dahil sa pag-affiliate ko nga ay eh, nagkakaroon ako ng mga ganitong klaseng gamit. So anyway, pagkatapos ko naman maglinis at dahil gising na nga yung mga bata, kaya naman eto, nagready naman ako ng lulutuin kong pang-ulam namin. Nung mainit na nga yung mantika, ay naglagay na nga ako dyan ng sibuyas tapos sinunod ko naman itong lata ng sardinas. Ginisa-gisa ko nga lang tapos nilagay ko na nga rin tong scrambled egg na tatlong piraso. Simple nga lang tong ulam namin ng mga bata pero tsak naman na magugustuhan nila to dahil gusto rin talaga nila ng sardinas na may itlog. Abay kahit nga ako pag ganito yung ulam, ay napapasarap talaga ang kain ko. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Pagkatapos nga pala namin kumain ng mga bata, eh naghugas naman ako ng mga pinagkainan at saka pinaglutuan ko. Tapos hinugasan ko na nga rin itong mga lagayan namin na wala nang laman kaya ayan nagpuno na nga rin ako ng tubig. Paubos na nga yung water container namin kaya ganung pagpupuno na nga yung ginawa ko. Nang mapunuan nga yung mga lagayan, inilagay ko na nga rin dito sa may loob ng ref. At dahil maya-maya eh pauwi na nga rin ng daddy kaya nagpakulo na nga rin ako ng tubig. Tapos nung kumulo nga, eh sinalin ko na rin dito sa may thermos. At eto rin talaga ang hindi sa atin mawawala yung pagkakape nga sa hapon. Abay kahit mainit eh for the kape pa rin. Kaya naman tara, kape po tayo. So nung nakaraan pala eh meron nga ako na-receive na parcel. Eto nga pala ay isang rechargeable light. Meron nga itong tatlong kasamang magnet na may pandikit. So yun nga yung ididikit nyo yung magnet tapos etong ilaw ay detachable. Kaya naman every time nga na malulobat siya eh pwede nyo nga siyang tanggalin para ma-charge. At dahil rechargeable nga siya eh meron nga tong kasamang cord. Warm light nga lang pala yung ilaw nito pero napapalitan nga to kung gusto nyo nga nang nagbiblink o steady lang yung ilaw. Yung link nga nito ilalagay ko sa may comment section at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!